Hello, mga kalods! Oh, hi!
चल्छ क्या?
Ito itong magic na sandok ko. Magluto tayo ng gulay. Ayan ang papaya.
Oh my God! Wow!
Alugbati. Sahuran natin ng sardinas. So, mga kalods, lagyan na natin ng mantika para ready na. Oh. Ayan. Itya muna natin, mga kalodi. Oh. Parang ano ah. Parang ano tuloy ah. <laughs> Mabagang mabaga na ah. Oh, kanina mausok na mausok. Yun. Ano natin ang bawang, ay, sibuyas muna una. Okay. Oh, hi. Hehe, kalami kaayo. Like me. Ayan. Oh, ang siga ah. Hanip ah. Kanina wala ah. Ah, ayos na ayos ah. Ito na, sunod. Ay, hindi pa na ano ah. Ayan na ah. Pwede na, mga kalodi. Oh. Diba? Sa pamamagitan ng Magic Sandok. Ang sandok ko galing sa Japan. Oh, mga kalodi. Tignan itong sardinas. Ayan. Ha, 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 ha. Kailangan tubigan natin. Yeah. Tubig na. Apurado na. Oh. Sige pa.
Tama na.
Okay. So ngayon, Nagsiga naman na, oh. Oh, hi! Ilagay na natin tong papaya. Ayan. Ayan, palambutin muna natin. Mikos! Halo-halo! Ayan. <laughs> Oh, hi! Oh, kitam. No. Asin.
Ano asin?
Ayan. Dami-dami ko na eh. Oh.
Maapaw.
Parado na. Nako. Wala pa eh. I-check natin, mga ohahay.
Wala nang ano.
Mga kalods, lagyan na natin. Oh. Alugbati. Ayan. Galing sa mismong tanim ko. Yan, yan kagandahan ng may tanim. Fresh pa. Oh, mga kalodi, ano? Takpan na natin. Oh, halo-halo na natin. Mga ka-alien. <laughs> Mga ka-alien. Halo na natin. Oh. Ha? Oh. Ng paminta. Tak, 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 tak. Tak, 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 tak. Oh, marami na. Sarap. Magic lami.
Oh, hi! At ito pala. Oh. Ha? Ayan, lagay na natin. Matamis na. Mustasa.
Oo, mustasa.
Oh, lagyan na natin itong mustasa. Oh, hoy. Ayan. Ouch! Luto na!
Sabaw na.
Oh, hi! <laughs> Kain na tayo. Masarap, mga kalods.